Tingnan mo nga kung gusto mo ganyan.
Yan.
Ganyan ka ikli.
Konting ikli pa dito.
Dito ang hanggang dito lang.
Gusto mo?
Hindi!
Oh!
Huwag mag-ganon.
Pag ganun, te.
Ng ulo mo.
Oo, papag ganun.
Hindi, pag ganun, pag ganun.
Sige, pag ganun.
Papag ganun, no, paslan.
Hindi pwede, maliit mukha mo eh.
Para kumapal dito sa may.
Pag ganun siguro yung gupit, te.
Paano ba?
Pag ganun. Para sumunod siya. Na pag ganun.
Ito kasi ba safe para pa-layer na siya.
Sige, sige.
Baka dumiretso eh, nakakatakot. Sayang ang bunso namin lalaki.
Siya ba?
Oh, bakit?
Ilang taon ka na?
Sixteen.
Yabang.
Suklay.
Baka magupit mo yung tenga ko. <laughs> Wala na akong tenga. Wala, bakit ang haba pa?
Tenga ng baboy. Ha?
Bakit ang haba?
Teka lang, hindi namin pwedeng diretso yung natatakot din kami.
Natatakot din kami. Ano ka ba?
Ko po, Diyos ko po.
Yung tenga niya, Tishay.
Baka ma mapingas mo yung tenga ko. Ingat ka, ah. Ala ko, ah. Kung mapingas yung tenga ko. <clears throat>
Dali nga, te.
Big brother.
Konting slant pati.
Maraming salamat po.
Welcome daw, sabi.
Thank you po.
Ba't ganun? Ayan. Ito dun yan.
Hmm. Yong Yong, tingnan mo nga.
Hindi ko matignan, wala ako sa salamin.
Ito, te.
Wala ka sa lamin?
Ito, di ba maikli? Isunod mo na to. Ganun dito.
Hoy, pinakakatakot. Iikli yung ano niyo.
Kasi medyo kulot eh.
Ito lang konti.
Basta hanggang sa tenga lang ah.
Mm-mm.
Dito, hanggang dito lang.
Ay, good jump yo!
Hanggang dito, hanggang dito.
Tingnan mo yun.
Hanggang dito, hanggang dito. Bawasan pa to, hanggang dito.
Sige, sige.
Oh, di ba? Bawasan pa. Pero
So, dito tayo
O
paslant siya.
mag-start.
kaya naman, wag yung, wag yung masyadong bawasan dito, sa likod na lang yung bawasan niyo. Bawasan pa ng konti yung likod.
Yung likod.
Likod.
Paslant siya ganito, te.
Patrim-trim yan, patrim-trim. Eh, bawas lang, bawas lang ng bawas hanggang makalbo ako.
Ang galing ni ate.
Yung kinakabahan din kami, no ka ba?
Ang galing ni ate magupit.
Galing mo, Shay.
Papagupit din ako kay ate.
Shay, galing mo, Shay.
Kuya, si ano din daw po.
Ah, ayoko!
Si Kyra po.
Hindi!
Pati po daw si Trisha, ako po
Hindi, joke lang po.
Opo.
yung manggugupit.
Ay, ah! Ako na lang. Marunong ako eh. Ginaganon ko lang.
Hindi ako na lang manggupit para medyo masaya.
Sayang talaga yung buhok ko dati. Kasi ganito nakahaba oh. Pinagupit na mama ko.
Akin ang gunting.
Ito ah.
Ako manggugupit.
Yung malaking gunting.
Oo, oh, puputulin,
Pero suklay, be.
Wala sa akin eh.
puputulin ko na yung harap.
Suklay na sa'yo.
Sa'yo yung suklay?
Nasa akin ba, suklay? Oo, oh, nasa akin nga. Brother! Pumapawas na po yung kilikili ko.
Margo, wala kami
Dito ah.
Sorry.
Ay, be.
Ba't ganun ka manggupit?
Sino ba?
Ba't, ba't pa ilalim?
Ha?
Ma- ma- malalagyan ng split ends.
Hindi ah.
Oh, hindi kita binibiro.
Kasi gusto mo yan, no, tenga nga eh. Kaya nga manipis-nipis dito para yung sa tenga mo.
Oh, sige, kayo bahala.
Ganyan gusto mo?
Ganito, ganito to. Ganito to.
Oh, ang gulo kasi.
Pero, Diyos ko.
Ganito yan eh.
Ito ka nga yung yan sa liwanag.
Ganito yan eh. Yan, ganyan yan.
Yan.
Yan, ganyan yan.
Ito, ito.
Yan.
Ate Shay, ganun mo na lang dito.
Ala! Ala! Baka pati kilay ko, magupit mo ha. Ala ka.
Ganun nga ginugupit yung bangs ko.
Di ba ganon?
Kapag ganun.
Ganon din yung akin, nakapatong.
Ang sa amin, pag, pag, pag ganun, tug-tug-tug.
Taas mo. <clears throat>
Pag like, ikli-ikli.
Or bawasan mo muna ng marami dito, tapos tsaka mo itugdugdug.
Oh, dugdug.
Tsaka mo itugtog.
Marami, be?
<clears throat>
Sigurado ka?
Mga ganito, te.
Yung, tingin ka ng tubig, ha?
Mga ganito, te.
Sige kay.
Be, wag! Maawa ka sa bunso namin.
Ah, ganito muna.
Sige kung kung bahala.
Paslan?
Lan.
Konti pa siya, konti pa siya.
Hindi na ako yung bunso. Ganon.
Yung un- unti-unti lang ha yung kasi kami kinakabahan din.
Oh, yan, pwede, pwede na yun. Pwede na yun. Tapos, trim mo na lang yun.
No.
Medyo kita na yung mata. Ara, sinasadya mo?
Ay, sorry, sorry, sorry.
Sinasadya mo?
Hindi.
Pa- baka pati kilay ko, ha?
Hindi, hindi.
Baka pati pilik mata ko.
Hindi na.
Hindi, te, pababa para safe tayo. Pababa.
Nakakabahan ako, ha? Kung
Pababa.
Sure kami kasi binabo, ang ginagawa ko yung trim-trim lang.
akala nila. Yan.
Kasi te, pag inuna mo dito, tapos napaikli siya, kailangan yung dito, mas iklian mo. So, dapat mauna dito kaysa dito.
Mm-mm, susundan.
Sige, sige, be, paano, paano? Sige.
Kapag ganun.
Unahin mo dito. Hindi, dito, te. Kaya mo muna yun, te. Parang tama naman siya.
Oh my God, ang ikli!
Ayos lang.
Hindi, para makita yung mata.
Sige, ayos lang.
Yung mata, diba?
Be, maikli!
Sabi ni Kuya.
Tasan? Hindi, mahaba pa.
Dito, sabi ko. Dito.
Mahaba pa?
Tama to?
Mahaba pa.
Oh my God.
Trim mo na lang yan, titrim mo na lang.
Ganito.
Kasi kukunat yung buhok niya mukhang Rosary pag ano.
Tingnan mo muna. Tingnan mo muna.
Hindi, hindi kukulot yan.
Yong, yong, yong.
Tinan mo, tinan mo.
Tingnan mo dito.
Oo.
Tama.
Hala, yung lampas kilay.
Hindi. Hindi, ganito.
Oh.
Oh my
Pero yung
Tapos titrim mo na.
God,
Tapos
gupit mo, yung gupit mo
yo.
ititrim mo na lang.
naman, te, pabilog siya, pabilog.
Hindi, ayos lang.
Bali, ganunin mo.
Huwag kayong, huwag kayong, huwag kayong mano sa akin. Ayos lang.
Ay, naku.
Sige, ayos lang.
Te, pabilog yung gupit mo.
<laughs> May lalagyan.
Bale, dito, huwag ka magulo. Dito ka magsa-start.
<clears throat>
Dito. Pagdating mo dito, iikot mo siya.
Oh my God, oh my God.
Hindi, ito lang, pag ganun. Konting, konting, konti. Ganito lang.
Simula dito.
Oo, sigurado ako. Di ko nakita.
Yung ano ko, pilik mata ko.
Oo, Santo Niño.
Close your eyes. Bakit ka naduduling?
<laughs> Kasi tingnan niya.
Oo, tama, tama.
Ganito kaikli ito.
Hindi pa, te.
Oh, Bapo Maria, mino kaking grasya mo ng Diyos ito kera.
So, ingay!
Minumura mo ba kami?
Ah, tsaka rin ng babae, wanya pa naman yung bunga niya mo, Jesus. Santa Maria, Indu ning Diyos, panay mo kayo makasalanan.
Hindi pa. Hintayin.
Ngeni at ting oras ng kamatayan niya, amen. <laughs> Kamatayan.
Up, up, up. Ikli, ikli.
Hindi, ba? Nataas ko lang.
Napaik.
Okay. Okay. Yan. Parang lumiit ah.
Nga!
Siyempre, ginugupit.
Sandali, sandali yung. Mahaba to.
Parang bangs ng babae.
Close your eyes.
<laughs> Pati yung mukha. Tingin nga.
Titrim mo yan ha, titrim mo yan ha.
Di. Ganito, te.
Yan, tama lang yung ganyan.
Kulang pa. Ito.
Uy, ba tama na? Oo naman.
Ito, ito lang. Ito lang.
Kulang pa ng konti, bawasan niyo pa ng konti. Sige, ayos na.
Naku, bayong-yung ka talaga.
<laughs> Bayong yung.
Kalbuhin niyo na ako, sige, kung gusto niyo.
Anong usapan natin dito?
Ay, sorry po.
Bakit gumagalaw lang basta ang anino?
Po?
Nakakatakot, kuya. Serious na to.
Sige, sige. Gayahin mo lang, gayahin mo lang.
Scuba. Sige, dito ka, be.
Yan.
Kuha yung dulo.
Yan.
Pabilog, pabilog,
Tingin sa
Pabilog.
pabilog.
camera.
Hi, I'm Sue Walker, and I'm going to show you how to make a stone.
Pabilog. Pabilog. Sige, pataas mo pang konti. Konti lang.
Tama na, be.
Saan, matignan niya. Yan, pwede na yan.
Suklay nga.
Ala!
Fly away! <laughs>
Suklay din. Siya.
Ha?
Line chain ko na lang.
Ito na rin.
Ano yan? Ijong, ijong. Pah!
Hiju.
Pah! Pati buhok nakakain na.
Doon kami maganon para... Sige, magsuklay ka.
Big brother! Maraming salamat po.
Bunutin mo na lang para Harry Potter siya.
Hindi, ito rin, ito din.
Oo.
Bawasan natin, ha?
Gusto nyo barber cut?
Pag ganun, te, pag ganun, te.
Gusto nyo bar Gusto nyo barber cut na lang?
Baligtad. Ayan, pag ganun.
<laughs>
Pah! Katulad ng kay Yes Love. O kaya kay ano? Kay paring Michael. O kaya kay ano? Kay...
Kay ano? Kay...
Hatiin mo na maayos.
Kay paring Angelo.
Hatiin na maayos lang.
Kay paring Joe.
Sige, hindi mo.
Kay paring Joe, woman!
Pag gano'n.
Pare.
Na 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 na, every day.
O kay paring Patrick.
I put your hands up.
Mali, mali, mali.
O kay paring Joe. Kay paring Romeo.
Huwag.
Shoot, mali naman.
Yung katulad yung buko dun sa kanila.
Ah!
Mga kaibigan.
Kwarto ni ba yung yung? Tingnan mo. Tingin.
Konting ikli pa.
Okay na yan.
Konti pa.
Reklamo ka pa. Kita na yung matabi eh. Ang linis na nga eh para si Ko Junpyo.
Konti. Tingnan mo. Pag tinaas mo pa tong konti, te, mas, mas malinis siya.
Sakto, be.
Kung gusto nyo, kalbuhin na lang para mas malinis.
So, konti. Ah, sige, magsuklay ka, magsuklay ka.
Konting-konti na lang. Konting-konti na lang, te.
Suklay muna.
Mga one-fourth inch.
Kaya naman dalawa.
Promise, Bea.
Promise, te.
Ah, sige.
Pabilog ulit, pabilog.
Ayos lang.
Taas pang konti, konti lang.
Sige, bahala na kayo.
Ayan.
Nay, tay, alam ko nanonood kayo. Tingnan niyo itong buhok kong bago. Bago akong tibak. Tibak na ano. Ala ko.
Oh my God. Up, up, up.
Pati huwag kilay ko, huwag kilay ko.
Suklay nga, te.
Dali ba? Sige, sige, magupit ka dyan.
Nantok ako.
Lagay dito.
Suklay at suklay. Suklay.
Trim yan, ha? Trim, ha? Buwasan nyo rin yung gilid niyan. Kasi nabawasan yung ano, harap eh.
Huwag ganun. Nabawasan na kanina, inuna namin yung gilid.
Ah, ganun.
Nabawasan na yung gilid niyan?
Sa likod? Oo ah.
Yari ka din.
Ay, haba pa nga.
Nabawasan na?
Ibawasan pa mamaya.
Bawasan yung likod.
O, di ba?
Ito lang gilid na. Tignan mo nga yung patingin na parang
Hmm. Patignan niya.
Ito sobra. Ito, te, sobra to.
Ito, ito.
Hindi. Hindi pantay yan.
Ito yung tuhod.
Binababa ko lang.
Ay, okay na din. Maganda. Ito na lang. Tingin ka sa salamin. Kita mo itong nakatikwas na to?
Oo, bawasan yan.
So, start na tayo sa side.
<clears throat> Hindi, side din na lahat.
Start na tayo sa side.
Oo, ako pa.
Kasi binabawasan din.
Dala. Ito, te, oh, ang daming kalat.
Ito. Ito.
Sandali, saglit lang yung.
Sige, trim natin na.
Kasi binabawasan pa yung sa loob eh.
Go, trim. Masuklay ka rin.
Binabawasan pa yung sa loob, di ba? Sa loob ng buhok, di ba? Yan. Yan. Sige. Ubusin mo na lahat, siya.
Yung yung. So, ah.
Yan.
Hindi mo.